Aking mahal na kaluluwang Pilipina, sa umagang ito na nagigising, pakinggan mo ang bulong ng hangin na sumasayaw sa pagitan ng mga dahon ng mangga at mga bulaklak ng sampaguita, banal na tanda ng pagbabagong buhay at pag-asa. Huminga ka ng malalim. Damhin mo ang pintig ng buhay sa iyong dibdib, tulad ng tambol na umaalingawngaw sa mga nayon, ipinapahayag ang isang bagong simula. Ngayon ang araw na binubuksan ng langit ang mga di nakikitang pintuan para sa iyo. Inihahanda ang isang gintong landas, punong mga pangako, hindi mahalaga kung gaano naging liko-liko ang daan hanggang dito, bawat hakbang na iyong ginawa ay isang batong panulok sa pagtatayo ng iyong tagumpay, ang pananampalataya ang iyong kumpas. Ginagabayan ang iyong mga paa sa mga landas ng imposible, ginagawang baitang ang bawat balakid. Hayaan mong yakapin ka ng pag-ibig ng lumikha tulad ng banayad na alon na humahalik sa mga baybay ng Palawan, nagdadala ng kapayapaan at lakas. Magtiwala ka, kapatid kong babae, kapatid kong lalaki, na kahit sa katahimikan, may apoy na nagniningas sa loob mo, nagbibigay liwanag sa landas na dati natatago. Naway ang matamis na halimuyak ng jasmine ang magbigay inspirasyon sa iyong diwa. Binubuksan ang iyong mga mata sa mga biyayang mamumukadkad ngayon, magsimulang muli, may magaan na puso at bukas na kaluluwa. Ito ang handog ng bukang liwayway, isang paanyaya para muling isilang. Damhin mo ang yakap ng langit na bumabalot sa iyo at sa iyong pamilya, nagpoprotekta at gumagabay. Ngayon, lumakad ka kasama ko sa banal na paglalakbay na ito, kung saan ang mga pintuan ay magbubukas at ang mga himala ay magaganap. O lumikha ng langit at lupa, ikaw na gumuguhit ng mga bituin at nagtatalaga ng mga kapalaran, iunat mo ang iyong makapangyarihang kamay sa ibabaw ng bansang ito na matatag sa kabila ng lahat. Buksan mo, Panginoon, ang mga bintana ng imposible, upang ang liwanag ay pumasok at magpainit sa pusong Pilipino, pagod man, ngunit punong pag-asa. Wakasan mo ang mga pader na itinayo ng takot, tunawin mo ang mga ulap ng pagdududa at panghihina na pumipigil sa liwanag ng pananampalataya. Sa mga sandaling umuungal ang bagyo, ikaw nawa ang aming matibay na muog na siyang kakapitan ng bawat kaluluwa. Naway ang iyong presensya ang maging ilaw na kailanmay di mamamatay, ang yakap na nagpapalakas. At ang hininga na muling bumubuhay, bigyan mo kami ng karunungan upang makilala ang tama, lakas ng loob upang kumilos, at pagtitiis upang maghintay sa tamang panahon mo.
Naway madama ng bawat Pilipino ang kapayapaan, tulad ng hamog sa umaga na nagpapasigla sa mga pananim, nagdadala ng buhay at pag-asa. Turuan mo kaming ipagdiwang ang bawat maliit na tagumpay, sapagkat dito nakatago ang hiwaga ng mga dakilang tagumpay. Gabayan mo kami, Panginoon, sa mga landas na kahapon ay di namin nakita. Ngayon, maliwanag at bukas, naway ang banal na Espiritu ay magbuhos sa amin ng ulan ng mga biyaya, upang kami mamulaklak kahit sa pinakatuyong lupa. Minamahal na mga pamilyang Pilipino, naway ang pag-ibig ang maging matibay na angkla na nag-ugnay sa mga puso, kahit sa gitna ng pinakamalalakas na alon, naway ang kapatawaran ang maging balsamo na nagpapagaling ng mga lumang sugat, nagbibigay daan sa tunay na kapayapaan. Ang liwanag ng araw na sumisikat sa mga bundok naway magbigay liwanag sa bawat tahanan, nagdadala ng init at pagbabagong buhay, sa bawat tingin, sa bawat kilos. Naway mamukadkad ang lambing tulad ng mga bihira at marurupok na orkidyas na sa lupaing ito lamang tumutubo. Hayaan nawa ang masayahing halakhak ng mga bata ang maging himig na bumabasag sa katahimikan ng kahirapan. Naway tumubo ang pag-asa sa bawat tahanan tulad ng mga palayan, sagisag ng kabuhayan at kasaganaan. Maging ang paggalang sa isa't isa at ang pagkakaisa naway maging hiblang nagdurugtong sa mga buhay sa mga ugnayang puno ng malasakit at pagkakaibigan. Kapag bumigat ang buhay, alalahanin niyo ang lakas ng ninuno na nananalaytay sa inyong dugo, lakas ng bayang nakalampas sa unos at namulaklak muli. Ang bawat pagsubok ay binhing tutubo bilang karunungan, at ang bawat luha ay ilog na nagpapayabong sa lupa ng kinabukasan. Magtiwala, sapagkat ang lumikha ay kasama ninyo, ginagabayan ang inyong pamilya tungo sa mga araw ng kagalakan at kasaganaan. Kapatid kong babae, kapatid kong lalaki, pakinggan mo ang mga banal na salita na umuugong mula pa noong sinaunang panahon, isang pangakong para sa iyo. Ngayon, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso, at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad, at itutuwid niya ang iyong mga landas. Mga Kawikaan tatlo, lima, anim, naway ang talatang ito ay pumasok sa iyong espiritu tulad ng ilog ng kapayapaan, gumagabay sa bawat hakbang mo ng may katatagan at kaliwanagan. Kahit pa magmukhang malabo o mahirap ang daraanan, magtiwala ka. Sapagkat ang lumikha ay nasa iyong tabi, nagbubukas ng mga pintuan kung saan dati may mga pader. Hayaan mong ang pagtitiwala sa pangakong ito ang magpanibago ng iyong lakas ng loob at magpatibay ng iyong pag-asa. Tumingin ka sa unahan, may payapang puso at Mga matang nagniningning sa pananampalataya, hindi ka naglalakad mag-isa, ang makapangyarihan sa lahat ay kasabay mo sa bawat hakbang. Sa sandaling ito, inaanyayahan kitang tumingin sa loob ng iyong sarili at kilalanin ang natutulog na higante sa iyong puso. Huminga ka ng malalim at sa katahimikan ay sabihin, "Ako'y minamahal na anak, at bukas ang aking landas." Damang-dama mo ang apoy ng pananampalataya na muling naglalagablab, nagliliwanag sa mga anino ng takot at pag-aalinlangan. Hindi ka naglalakbay ng mag-isa, kasama mo sa paglalakad ang iyong mga ninuno, ang mga kaibigan, at ang mismong lumikha. Hayaan mong palakasin ng katotohanang ito ang iyong mga hakbang at patatagin ang iyong paglalakad. Tumingin ka sa abot tanaw, naroon ang mga pintuang unti-unting bumubukas, inaanyayahan kang pumasok. Ibahagi sa amin sa mga komento ang iyong pangungusap ng pag-asa para sa araw na ito, upang sama-sama tayong bumuo ng isang kadena ng liwanag. Ang iyong tinig ay isang biyaya na umaalingawngaw lampas sa abot ng paningin. Tandaan, bawat salitang punang pananampalataya ay may kapangyarihang baguhin hindi lamang ang iyong mundo, kundi pati ang mundo ng mga makakarinig nito. Magpatuloy ka, may pagtitiwala at lakas, sapagkat ang pinakamaganda ay paparating pa lamang. Espiritu Santo, naway ang iyong karunungan ay bumaba sa sambayanang Pilipino, tulad ng banayad na ulan, dumidilig sa tuyong lupa ng puso. Naway mabuksan ang mga mata sa mga palatandaang dati hindi napansin, at ang mga hakbang ay magkaroon ng direksyon at layunin. Naway ang takot ay maging buhay na pananampalataya, ang pagdududa ay maging katiyakan, at ang lungkot ay maging masiglang pag-asa. Naway bawat pasya ay mabigyang inspirasyon ng banal na liwanag, gumagabay sa mga landas ng paglago at kapayapaan. Naway ang pag-ibig ang maging wikang sinasalita ng lahat, pinagbubuklod ang mga bagay na sinisikap paghiwalay ng mundo. Naway ang mga Pilipino ay mamukadkad sa tapang at determinasyon. Gaya ng kawayan na yumuyuko ngunit hindi kailanman nababali, naway manahan ang lakas ng lumikha sa bawat isa, nagpapalakas ng mga pangarap at nagbubukas ng mga pintuan. Naway ang mga biyaya ay bumaba gaya ng araw na nagbibigay init sa mga isla, nagliliwanag sa mga hakbang at nagpapainit ng puso. Naway ang araw na ito ay maging isang mahalagang sandali, isang pinagpalang pag-ikot ng tadhana sa kanilang mga buhay. Amen.
Minamahal na kaluluwang Pilipino, damhin mo ang kapangyarihang nananahan sa iyong kalooban, isang lakas na di nakikita ngunit tunay at makapangyarihan. Ikaw ay isang banal na sisidlan, hinubog ng banal na pag-ibig, itinalagang magliwanag. Tumingin ka sa iyong loob at masdan ang liwanag na kailanmay hindi namamatay, ang liwanag na gumagabay sa mga nawawalang manlalakbay. Kahit sa gitna ng unos ng buhay, alalahanin mong mayroong matatag na parola sa iyong kalooban, walang landas na imposibleng tahakin kung may pananampalatayang kayang igalaw ang mga bundok. Hayaan mong ang pag-asa ay lumago tulad ng bulaklak ng liryo, sumisibol ng dalisay at matatag kahit sa matigas na lupa. Mas malakas ka kaysa sa inaakala mo, at mas iniibig ka kaysa sa maintindihan mo. Ibuka mo ang iyong mga bisig upang tanggapin ang mga biyayang dumarating, at tutugon ang mundo ng mga pintuang bukas at pagkakataon. Magpatuloy ka. Ginagabayan ng pananampalataya, at sinusuportahan ng pag-ibig ng lumikha. Sa sandaling ito, ipahayag mo ang pasasalamat para sa paglalakbay na iyong nilakaran, sa mga pintuang nabuksan, at sa mga hamong nagturo sa iyong lumago. Ang pasasalamat ay isang pintuan tungo sa mas maraming liwanag, mas maraming biyaya, at mas maraming dahilan upang magdiwang. Sabihin mo sa iyong puso, nagpapasalamat ako sa kaloob ng buhay, sa mga pintuang nabuksan, at sa pag-ibig na nagpapalakas sa akin. Magpasalamat ka sa maliliit na tagumpay ng bawat araw, sapagkat ang mga ito ang bumubuo ng landas patungo sa dakilang katuparan. Damahin kung paanong ang iyong puso ay napupuno ng kapayapaan at kagalakan habang kinikilala mo ang lahat ng iyong natanggap. Binabago ng pasasalamat ang iyong pananaw at pinalalawak ang iyong paningin. Inihahayag ang mga himalang nakatago sa mga simpleng bagay. Alagaan mo ang damdaming ito, at makikita mong ang iyong landas ay mamumulaklak na parang isang pinakamagandang hardin. Amen. Naway muling isilang ang pag-asa, tulad ng araw na sumisilip sa likod ng mga ulap pagkatapos ng bagyo. Naway ang bawat hakbang mo ay gabayan ng isang malalim na kapayapaan, tahimik na parang kalmadong dagat na dumadampi sa iyong mga baybayin. Naway ang pananampalataya ay gawing mga hakbang tungo sa tagumpay ang mga batong nasa iyong landas. Naway mamukadkad ang tapang sa harap ng di kilala, at ang liwanag ng bukang liwayway ay magdala ng katiyakan ng mas magagandang araw sa kaloob. Looban mo ay may isang napakalakas na puwersa, kayang magbukas ng mga pinto at lumikha ng mga bagong abot tanaw. Magtiwala ka sa liwanag na ito, sa kapangyarihang ito, at magpatuloy ng may matibay na paninindigan. Ang Maylalang ay nasa iyong tabi, ginagabayan ang iyong mga hakbang at tinatanglawan ang iyong kapalaran. Ikaw ay liwanag. Ikaw ay pag-asa.
Minamahal na kaluluwang Pilipino, kung ang panalanging ito ay humipo sa iyong puso at nag-alab ng pag-asa at panibagong sigla sa iyong loob, iniimbitahan kitang maglakbay kasama namin. Mag-subscribe ka sa aming channel upang patuloy naming maibahagi sa iyo ang mga salitang nagbibigay liwanag, lakas, at pananampalataya, lalo na sa mga oras na higit mo itong kailangan. I-activate mo ang kampanilya, notification bell, upang wala kang makaligtaang biyaya at palagi kang maabisuhan kapag may bagong mensahe para sa iyo. Ibahagi ang video na ito sa pamilya, kaibigan, o sinumang nangangailangan ng isang yakap ng liwanag at lakas sa araw na ito. Dito, mahalaga ang iyong kwento. Ikwento mo sa comments kung anong salita ang nagdala ng kapayapaan sa iyong puso. O anong pangarap ang nais mong matupad. Sama-sama, tayo ay isang komunidad na pinagbubuklod ng pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig, isang bayan na naglalakad patungo sa bukas na landas at mga tagumpay. Pagpalain nawa ng Maylalang ang bawat hakbang mo, ngayon at magpakailanman, ikaw ay minamahal. Ikaw ay liwanag, Amen.